When it comes to the economic side, lalo-lalo na sa kabuhayan ng bawat ordinaryong Pilipino, ano ba ang significance nitong pagpunta ng Pangulo sa Brunei Darussalam?
Mm. So nakita ko dito, Ray, you know, uh, tatlo itong aspeto, no? Uh, una yung sa diplomatic kasi uh, alam naman natin na ang Brunei eh, matagal na nating kasanggayan, ano? In fact, uh, forty years ago nung unang na-establish, nabanggit mo nga kanina, yung formal uh, relationship ng dalawang bansang ito. At uh, maalala natin ang Pangulo noong nineteen eighty-four ay ang ama ni P B B M na si uh, Ferdinand Marcos Senior, no?
Mm.
And uh, what is remarkable dito, Ray, ano, uh, nung bumisita ang tatay ni B B M, kasama rin, kasama rin si B B M mismo, no, noong nineteen eighty-four, kasama po sila.
Mm.
At ang um, reigning monarch na nung time na yon is si Sultan Bolkiah. No, hanggang sa ngayon, siya pa rin po ang, ang reigning monarch ng, uh, ng Brunei. No? So talagang uh, may malalim po na relasyon, ano, ang uh, Brunei at ang, ang ating bansa. No? At uh, nabanggit uh, mo nga kanina rin, no, ano pa yung mga implication nito. No? Aside from diplomatic, nakikita ko rin dito is yung sa seguridad. No? Dalawa kasi ang uh, seguridad eh. Meron tayong tinatawag na internal at external.
Mm.
Matagal na natin kasama at kasangga ang, ang Brunei sa pag-maintain uh, ng uh, internal security sa ating bansa. In fact, uh, katulong natin ang Brunei uh, laban sa mga extremist, ano, at sa mga terorista. At uh, tumulong din ang Brunei sa atin uh, sa pag-maintain ng kapayapaan, lalong-lalo na nung nag-transition na into B A R M. So in fact, bahagi nga ang Brunei ng, ano, eh, ng uh, uh, international monitoring team noong mga panahon na yon.
Mm.
So talagang bahagi sila niyan. At uh, kasama na rin dyan, Ray, yung external. Kasi yung pagbisita ng ating uh, Pangulo, uh, malamang, ano, malamang kausapin niya si Sultan Bolkiah para kumuha ng suporta uh, para sa ating, uh, I mean, para kasama ng Pilipinas na kaharapin ng China. No? So nakikita ko rin yan na isa sa mga uh, uh, pakay ng ating Pangulo sa kanyang uh, uh, pag, pagkikita nila ni uh, Sultan Bolkiah.
Mm.